From this to this. Dati ganito ang kusina namin, luma, masikip at minsan nakakatamad ng ayusin. Pero kahit ganon, dito umiikot ang araw namin, luto, kwentuhan, tawanan. Ngayon unti-unting binabago, pinapaganda, mas maliwanag, mas malinis, mas komportableng galawan. Simple lang pero pinaghirapan at may kasamang pagmamahal. Habang unti-unti naming inaayos ang kusina, mas lalo ring pinapaganda ni Missus ang buong bahay. Araw-araw siyang nasa harap ng kalan, hindi lang para magluto kundi para siguraduhin malinis at maayos ang lahat. Inaayos niya ang mesa, pinapalitan ng sapin, at bawat punas niya ay ng alikabok parang kasabay din noon ang pag-alis ng pagod at gulo sa paligid. Simple lang yung ginagawa niya pero malaki ang epekto. Linis dito, ayos doon, at unti-unting gumagaan ang pakiramdam naming lahat. Bilang mag-asawa, hindi madali ang magsimula. May mga araw na puro pagod, may buwan na kapos sa budget. Pero sa bawat simpleng hakbang gaya ng pag-aayos ng kusina, may nabubuong bago. Mas maayos, mas magaan at mas masaya. At kami naman bilang magkapartner, hindi kailangan perpekto, kailangan lang magtulungan, mag-unawaan at magpakatatag, lalo na sa mga panahong mahirap. Sa sala, inaayos niya ang sopa, pinatag ang unan, tinutupi ang kumot, maliit na bagay pero napakaaliwalas tingnan. So ayan na, napakagandang tingnan. Tingnan nyo naman, napakaganda. So pati sa kwarto, hindi siya nagpapahuli, malinis ang bawat sulok, inaayos ang cabinet, nagwawalis, pinapaganda ang paligid. So yun, wala siyang tigil sa kakawalis sa ilalim ng kama. Gusto niya laging maganda at malinis ang aming kwarto. So ganyan kasi pag ang aking asawa. So linis dito, linis doon. Yun. Hindi ito para lamang sa ayos ng bahay, kundi para sa kapayapaan ng loob namin magkasama. Kasi kapag maayos ang bahay, mas tahimik ang isipan, mas may espasyo para sa pahinga, dasal at pagmamahalan. Hindi kailangan ng mamahaling gamit para masabing maganda ang bahay. Ang kailangan lang malasakit, sipag at pagmamahal sa bawat isa, bawat ayos, bawat linis, bawat simpleng hakbang, sa bawat punas ni Missus, sa bawat renovation na pinagsisikapan namin, dito unti-unting nabubuo ang mas tahimik at mas masayang tahanan. Kasi kung iniisip mong magsisimula rin, gawin mo na para sa tahanan mong karapat dapat alagaan bawat araw. So yun lang. Thank you for watching.